Hello mga idol, andito naman tayo sa ating tutorial sa Rouser natin. So, yung nakikita ninyo idol is, is sound check natin kung proved ba yung ginagawa natin na top overhaul. So, pakinggan ninyo mga idol.
Ayos ba?
Meron naman tayo gagawin idol. So, paano nga ba gawin natin ng D I Y ang ating mga brake light natin? Kasi yung genuine talaga ito idol, uh, mahal talaga siya. So, pwede naman tong luma natin, gawin natin ng D I Y. So, ginawa ko na ito idol. At saka, na-prove ko na to. At ito, na-try natin. Yan, umilaw na siya. At saka malakas pa talaga idol kaysa yung ano natin, yung stock. Iba na yung L E D na ginamit natin idol. Kasi yung luma natin na stock na nakakabit dito sa ating motor, nasira na idol. Hindi na siya gumagana yung taillight niya at saka yung brake. Yan. Yan yung stock natin idol. So i-try natin i-park. Dapat umiilaw siya idol kapag i-park mo. Yan. Wala talaga idol oh. So basta na niya idol is gawin natin yan ng D I Y. So itong hinawakan ko idol is ano talaga to. Iba na yung mga L E D natin na nilagay natin dyan. At saka yung ano talaga, yung maganda yung performance ng mga L E D. So nagpalit din tayo idol ng brake switch sa harapan. Yan. Ah, nagpalit tayo ng genuine idol para maganda talaga yung ano niya, performance. At saka yung ito yung ano natin, um, top overhaul natin. So maganda na siya idol at saka smooth talaga siya. Kapag ihatak mo, persa na persa talaga siya, malakas yung hatak niya. Abangan ninyo mga idol sa ating susunod na upload kung paano nga ba gawin D I Y ang ating brake light. So don't forget to like my, my video at i-share ninyo idol at i-follow ninyo ako. At salamat talaga sa mga nag-follow sa akin, nagsuporta sa akin. Maraming salamat po. God bless you.